What's up, neighbors? Guys, manggagagamba pala ako ngayon kahit tirik ang araw ay nanggagagamba ako. Pero kagabi ay nakapanggagamba ako. Ayun, nakakita ako mga ilang gagamba, ganyan. Kasi usong-uso ngayon sa mga Facebook ngayon, marami nang gagagamba, marami nagbebenta ng mga gagamba, ganyan guys. Kasi usong-uso na nga yun. Kahit dito sa amin, uso na rin guys yun, yung mga gagamba, ganyan. Nakakapagbenta rin ako ng mga gagamba, ganyan. Ayun, kumikita rin ako sa mga gagamba, ganyan. Kaya guys, ito pinagtsatsagaan ko kahit mainit ay nanggagagamba ako, ganyan. Ayan, nasa gitna pala ako ngayon ng bukid, ayan. Iikutin ko lahat yan guys. Medyo malayo-layo na rin ako. Ito yun. Yan guys, oh. Yan, dito ako nanggagagamba guys. So yun guys, update ko na lang kayo. So yun guys, mag-isa nga lang pala ako ng gagagamba ngayon. Ito nga pala yung karang ko. Wala pa siyang laman kasi naubos nga pala dahil na naibenta ko na kahapon sa mga, ayun, bumibili sa akin, ganyan. Pinapapili ko sila anong gusto nilang gagamba. Ayun, may mga bubutyogan, mayroong yung malalaki pata, ganon. Ayun guys, maghahanap pa ako. Mag-isa na nga lang pala ako ngayon, wala akong kasama. Ayan guys, oh. Medyo malawak pa yung pupuntahan ko, bukid. Yan, kahit mainit guys, nagtsatsaga ako manggagamba. Yan, kahit mag-isa nga lang ako eh. Sana makakita na tayo ng gagamba. Kasi yung karang ko nito, wala pang laman. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan guys, wala pa. Naubos na si kahapon, mga binili yung gagamba ko. Kaya ngayon maghahanap ako kahit tanghaling tapat, ganyan. Yan, kahit nakasikat ng araw. Ayan, oh, hanggang dulo pa ako guys, iikutin ko yan. Hanggang palabas ng highway. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya pag nakahuli na ako. So guys, merong gagamba kaso nga lang tuko siya. Yan, hahanapin natin ito guys, oh. Yung may sungay. Ayan. Tuko nga lang siya guys, tuko. Tapos ito naman, yung isa, gagambang hari. Ayun oh, may sinaputan agad oh. Gagambang hari guys, munti ka na. Yan, maraming klase-klaseng gagamba dito guys. Ayun, may tuko, may melon, may gagambang hari. Ayan guys. Pero hinahanap natin talaga yung gagamba talaga. Kasi hindi naman nabebenta guys yung mga tuko eh, tsaka yung melon, tsaka yung gagambang hari. Yung nabebenta talaga hinahanap natin. Wala na yata.
Wala pa ako nakikita, guys. Mukhang malas yata ako ngayong araw na to ah. Pero tiyaga-tiyaga lang talaga. Ayun lang, ayun na talaga yung puhunan eh. Tiyaga-tiyaga lang eh. Pero pag ano guys, naghahanap ako, pag di ako nag-ano, kakamera, nagpapatugtog ako para malibang din ako hanggang naghahanap ako ng gagamba. Ayan, nasa init tayo. Ayun oh, may mga sapot kasi pag ganyan mga sapot, tinitignan namin kung meron bang gagamba, ganun. Yan, sinasalat din namin kung matigas. Ganun. Yan, medyo malawak pa yung pupuntahan ko. Mag-isa lang ako, wala akong kasama dito guys. So yun, napakainit, ayan, umaano na rin pawis ko, pero okay lang. Pero mamayang gabi maghahanap din ako ng gagamba. Ayan, dito naghanap din ako ngayon kahit tanghaling tapat, pero mamayang gabi maghahanap din ako para makarami ako guys. Kasi pag napuno yung karang ko na yun, ayun, bebenta-benta ko isa-isa hanggang maubos. Pag naubos ulit, hahanap ulit ako, ganun guys. Kaya sa 150, pagbisita ko dyan, dadalang kita ng gagamba. Yan. Gagamba ng Nueva Ecija, dadalhin ko dyan, ano, sa Tagaytay, Sob. Ayan. Kaya antayin mo ako, Sob. Ayan. Pero bibisitahin kita, Sob. Ayun, idol na idol talaga kita. Ayun, guys. Maghahanap lang ako saglit. Ayun. So yun guys, anong oras na? Wala pa ako nakikitang gagamba kahit isa, wala pang laman yung karang ko. Pero ito, nakahuli ko ng tutubi. Ayan guys, oh. Mukhang gusto ko na naman ano, manghuli ng tutubi kaysa manggagamba ya. Buti pa eh, nakakahuli pa ako ng tutubi pero yung hinanap ko, di ko makita-kita. So yun guys, ayun, nagtsatsaga lang ako kahit mainit, ganyan. Ayan guys, oh, andito pa rin ako. Kahit isa, wala pa ako nakikita. Ayan, nandito pa rin ako sa bukid. Napakaluwang talaga ng bukid na to. Pero ikutin ko yan guys, hanggat di pa ako nakakita. Ayan. Ayan, meron din dito na ano yung fish pond. Ayan. Ayan, tiyaga-tiyaga lang talaga guys. Kahit mainit. Pero mamayang gabi maghahanap din ako guys. Para ano. Wala akong kasama kasi ngayon eh. Pero kahapon meron akong kasama ngayon. Wala akong kasama ngayon. Ayun, ang dami naman sapot. Pag ano kasi may sapot guys yung ano, damo or yung ano, puno. Yun, titignan ko yung ano, kung meron ba dong gagamba o kung wala. Pero minsan pag wala sapot, merong gagamba, ganun. Pag may sapot naman, wala namang gagamba, ganun. Ganun minsan. So yun guys, wala akong nakitang gagamba ngayon at pauwi na nga rin pala ako kasi anong oras na yon. Hindi pa ako kumakain. Kaya guys, hanggang dito na nga lang pala yung video ko. Mag-iingat kayo palagi.